Kumusta na kaya ito? Surprising na naman to. Yun oh. Surprise! Surprise! Ayun po mga kalayas, hapon na po ako nakasaka. Gawa ng kanina pong umaga, napakalakas po ng ulan at saka ng hangin. Pero base po sa sitwasyon po ngayon, makapal na ulap na laang at saka kaunting ambon. Yan, kung mapapansin niyo po, medyo may liwanag na po ano. Kumpara po kaninang umaga na halos ganyan po kadilim. Bagamat hapon na po ako nakasaka, ay magluluto po ako ng mamimerienda ano mga kalayas. Kung gabihin man po ako dito, may dala naman po akong flashlight. Sa episode na ito, ang gagawin ko po ay pizza tuna shrimp overload. Ang gagamitin ko lang po ay itong dilata ano. Gagawa po tayo ng dough. Ngayon, ang kailangan po natin, unang-una, dating proseso, ano po, kailangan po natin ng 3/4 cup ng warm water sa 2, 3. Lalagyan po natin ng instant dry yeast mga kalayas. Nung nakaraan po, kung ang nilagay po natin ay 1 teaspoon, this time gagawin po natin 1 1/2. Kasi po medyo kulang po siya sa alsa nung nakaraan ano yung ating dough, kaya nag-adjust po tayo ngayon. Lagyan po natin ng asukal. 1/2 tablespoon mga kalayas. I-set aside lang po natin at dito sa isang separate na bowl mga kalayas, ilagay po tayo ng harina, 2 cups. Lagay po tayo ng asukal, 1/2 tablespoon. Tsaka po lagyan din natin ng asin, 3/4 teaspoon po. Yan, haluin lang po natin.
Pag nahalo na po, ilagay na po natin itong sinet aside po natin kanina ano. Dahan-dahan lang po natin ilagay. This time po aking kakamay na para medyo mamasa po na maayos. Lalagyan po natin ng konting mantika. Lalagyan lang po natin ng cling wrap. Tapos makikita po natin mamaya, aalsa na po yan ano, lulubo na po yan. Advice po ng ibang mga viewers po natin, yung ganito daw po, kapag ise-set aside po natin, dapat daw po ay tatakpan ng towel ano, which is totoo naman na talagang umaalsa nga ano, tsaka dapat daw po ay nasa madilim. So ngayon ilalagay ko lang po muna dito sa ilalim, tatakpan ko rin po ng towel ano. Ayan, nagpabaga na po muna ako ano, para mamaya pagtapos nating gawin po yung mga toppings at saka namasa na po yung ating dough, meron na po tayong mainit na oven ano, pwede na po nating isalang agad-agad. I-prepare ko na po aring mga pan-toppings. Yun, dating gawi, lalagyan din po natin ng kamatis. Tanggalan lang po natin ang buto ano. Lalagyan din po natin ng mushroom. Hindi ko lang po alam kung ito yung slice na o yung buo pa rin.
Tatanggalin ko na lang po yung pinakang sabaw. Tapos huhugasan ko rin po ano. Ang kukunin ko lang po dito yung pinakang laman. Hahatiin po sa gitna para maluto rin po agad yung loob ano. Tapos tanggalin lang po natin yung ito oh. Ito pong pinakang bituka niya. Ito tatanggalin po para malinis. Ang gagawin ko po mga kalayas, lalagyan ko po ng lambanog. Imamarinate po sa lambanog ano, 1 tablespoon. Para yung lasa ng ating hipon ay nakagat-kagat ano. Tamang-tama sa panahon. Lagyan din po natin ng toyo, mga 1/2 tablespoon. Lagyan po natin ng kalamansi. Imamarinate lang po muna natin ng mga 10 to 15 minutes. Amoy na amoy yung lambanog oh. Ito mga kalayas ay tamang yung medyo may konting kurot ba ng lambanog ano. Tamang-tama po sa panahon. Ito naman po ay purong lambanog. Galing pa po ito sa Infanta. Marami po doong gawaan ng mga alak. Yan. Marinate lang po natin. Ayan po oh. Ay kung maaamoy nyo lang po talaga mga kalayas. Ayan ang bango po. Ay, lulutuin ko po muna yung hipon bago po natin ilagay dun sa pizza ano po, dun sa dough. Para sure po na luto na talaga yung hipon. Lalagyan po muna natin ng sili. Saka po pinitpit na bawang. At saka po paminta. Lagyan po natin kaunti lang.
At least mga 1 minute lang po ano, naluto. Tigkabilang side. Ito na po mga kalayas oh. Lumubo na siya oh. Ganda oh. 1 and 39 minutes po nating sinet aside oh. Ito na po yung naging resulta. Yun oh. Ibig sabihin, umalsa na talaga siya oh. Yan. Mamasahin ko lang po ng mga 10 minutes ano. Lagay lang po natin dito. Yan, hindi po tayo eksperto ano mga kalayas. Lagyan lang po natin ng harina din sa ating masahan para hindi po dumikit ano. Mukhang pwede na po nating palapadin oh. Ayun, so bali ito na po yung ating masa. Dito ko na lang po ipa-flatten sa ating tray. Nilagyan ko lang po muna ng parchment paper oh, para hindi po dumikit ang ating dough. Ito yan, unang-una po, lagyan po natin ng ketchup ano. Yan. Ito pong ketchup na to mga kalayas, UFC. Bili na po natin ito, gawa ng hindi na po kakasya dito yung homemade ketchup po natin. Ito naman po ang isusunod natin, quick melt cheese.
Pagkatapos pong ilagay aring mga cheese, ilagay naman po natin aring tuna. Ilagay po natin aring mushroom. Ito po ay overload uli ano. Kamatis. Tapos, lagay po natin aring, meron po tayo ditong tidbits mga kalayas, oh, pinya. Para po talagang overload ano. Tapos sibuyas, lagay na po natin. Sunod na po natin aring, ito mga kalayas, kinunot po na manok. Ilalagay po natin din ano, ikakalatin po natin. Yan, panghuli mga kalayas. Ari pong ating hipon. Oh. Yan, talaga pong ari overload na uli mga kalayas. Oh. Isasalang na lang po natin. Gabi na po. Oh. Abot na naman ho tayo din ng dilim. Ay, umulan pa man din. Oh, lakas. Ayan, okay na po naman ari. Siya ay preheated na ano. Kumusta na kaya ito? Surprising na naman to. Yun oh. Surprise! Surprise! Wow! This is it mga kalayas. Sa tingin ko'y okay na are. Oh. Maganda nga pala talaga pag ang ginamit yung quick melt cheese. Oh.
Okay naman na po yung ating tinapay, oh. Yung pinakang base niya sa ilalim. Ifo-food review na natin. Luto naman na po lahat, oh. Mapakamatis. Ito po, yung hipon naman, niluto rin natin kanina kaya okay na po yan, ano. Ayun, food review ko na to mga kalayas. Salamat po Lord sa pagkain ito po. Solo food review lang po ako ngayon mga kalayas, ano. Si kuya po ay nasa bayan na po. Tayo naman po ay expected na talagang gagabihin at gawa ng hapon naman na po ako nakapunta dito. Yung dough, sumakto na mga kalayas. Nung nakaraan po kasi mga kalayas, yung dough po natin medyo kulang po sa alsa, ano. Ngayon sakto na po. Ito oh, yung ating sipon po, oh. Ayan. Ang sarap mga kalayas. Lasa mo yung ng konti yung lambanog. Top. Ah, kuha na po mga kalayas. Sarap pala pag seafoods ang nakalagay sa ibabaw mga kalayas. Lasang-lasa ho yung tuna. Ah. Tsaka mga kalayas, ako'y nagluto po ng ganito. Namiss kong mag-bake. Bigla akong namiss magluto po dito sa ating DIY oven. Ayan, ari, titirahin ko na rin ari mga kalayas, oh. Yari na po mga kalayas, busog na. Tuwa na naman na rin ang inay at itay. Balutin ko lang po ng cling wrap. Makakauwi na rin. 7:30 na po ng gabi ngayon. Ay mga kalayas, ganito po dito oh, paggabi. Yan. Talagang tahimik na tahimik. Ayan po. Oh. Punta tayo sa taas. Yan.
Dito na lang po ano. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po kayo palagi saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out. Bye.